Ayan po, ito po si Uno Mas, ha? Panoorin nyo po ang Bad Boys binabanatan ng Y exploit sa sarili nilang room. Ha? Nakita nyo yan? Malinis. Ha? Ayan po, nakita nyo? Busy ni Urul Batang nakikita nyo. Ayan po, pakinggan nyo, maingay lang. Ayan po. Pinakikita ko lang po sa inyo kung paano banata ng Bad Boys ang Y exploit sa sarili nilang room. Malinis po, wala pong naka-ignore. Ayan po, part two po to nung ginawa kong uh, record sa Y exploit na Creed. Si Creed na nagmamalakas na walang kasipa-sipa sa Yahoo. Ayan po, nakikita nyo naman, kanina, kanina po, talo. Eh, part two na po, wala pa rin tayo. Ako ko sa inyo, mga Y exploit na to eh. Dapat dito, dinadala. Ha? Wala namang kapangapangalan sa Yahoo. Nakita nyo, hindi matapo. Ha? Ayan po, pinapakita ko lang po sa inyo ang banat ng mga bad boys, ha? Kaya po itong mga Y exploit na to, dadalain namin kayo, ha? Madala na kayo. Sa susunod, pipili kayo ng babanggain. Dahil ang connection ng mga bad boys, eh hindi nyo pwedeng ikumpara sa connection nyo na broadband lang. Ha? Ito naman si Creed na to, masyadong mataas ang ihi. Samantala pagka umi kami umihi, nandun kami sa tuktok ng bundok. Ikaw umiihi ka lang dito sa may taas ng bangko. Ha? Huwag ka nang magpilit na umangat sa amin. Ha? Pangalawang declare na to. Okay? Hindi ko na po hahabaan. Ginawa ko lang po ng part two. Sige po, ito po si Uno Mas. Bad Boys wins against Y Exploit. Na walang kasipa-sipa, malinis ang busy. Bye-bye!